Ayan guys, isang magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers for today's vlog. So andito tayo sa ating sibuyasan mga ka-farmers. Ayan na uh, paano na tayo ng sibuyas mga ka-farmers. Red Dragon variety.
Yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. Voice over muna tayo sa ating video maikli lang. Dahil medyo busy tayo sa pananay ng mga red bag mga ka-farmers. Dahil pag yan ay natumba, mahirap pulutin, mahirap manay mga ka-farmers. So ganyan po ang pag-aani dito sa amin mga ka-farmers. Yung bubunutin po lahat para medyo mabilad-bilad ng konti yung sibuyas. Para hindi siya basa may lagay sa red bag. Pag yan po kasi ay basa na ilagay sa red bag, uh, magkakabasa yung ano, sibuyas, may sira mga ka-farmers. Kaya kailangan tuyo na ilagay sa red bag yung mga sibuyas. Dahil ano yan, masisira talaga yung sibuyas pag basa siyang nilagay sa red bag. Kaya pinapatuyo muna yung sibuyas. Bubunutin lahat. So ganyan, so yan po yung ano, sibuyas, mga kalaki siya. Uh, yung iba mga kasing, ano yung singkamas ba kung tawagin, yung laman niya. Medyo malaki rin talaga yung laman ng Red Dragon mga ka-farmers. Medyo maganda-ganda yung laman niya. Kaya medyo malaki-laki rin yung inani namin mga ka-farmers. So sa point two mga ka-farmers ay naka ano kami, one eighty red bag mga ka-farmers. Uh, ang kuha po sa amin ay thirty-three per kilo mga ka-farmers. So yan, okay na rin po yung thirty-three. Uh, maganda na. Pero kasi wala tayong magagawa kung thirty-three lang. Dahil anihin na yung ating sibuyas mga ka-farmers. So maraming sa salamat pa rin mga ka-farmers at umani tayo ng one eighty. Dati po yan ay point four ay umaani lang din ng one eighty. Ngayon ay medyo nag-increase na. Tumaas na yung ano namin mga ka-farmers. So dito nga pala mga ka-farmers ay nahakot na. Last biyahe na yan mga ka-farmers. So hindi masyado tayong nakapag-video kaya maiksi lang ating video mga ka-farmers. God bless sa atin lahat mga ka-farmers. Sana ay lahat ng nagsibuyas ay maganda ang paani.
Lalo arawan pagdating
Arawan.
Yun lang mga ka-farmers.
Oh, bagal pa nga. Hindi katulad yung iba. Talagang ayos na magputol ay. Hindi kasi yung sitong yan, saglit lang yan. <laughs> Isang tangka nga basta. Ayos yan! Pero ano eh, ay, ala.
Baka may isang daan yan ah. Ay wala. Sa ninety yan.
No red bag.
Ando siguro. Pala! Pala!
Kalaman natin.
Ay!
Dito sa kabila. Mataas. Tataas sa mataas. Kailangan may ito na ng pala para ko. Dito sa kabila.